Magandang hapon, magandang araw po ng Sabado sa ating lahat, no? Ngayong araw po ay uh, gusto ko lang pong magbigay ng uh, reaction uh, tungkol po sa uh, comment ng mga uh, supporters ni uh, Luis, uh, no? Kagabi sa live stream ni Tikram. So, uh, katulad nga po ng sinabi natin is kagabi po kasi naghintay po ako, no, ng mga comment kasi sabi ko uh, sigurado, no, uh, may magko-comment na naman dito ng hindi maganda. Pero wala po akong nahintay at uh, kani-kanina lang po is uh, habang uh, nanonood po ako ng uh, uh, nagmamarathon po ako is uh, may mga screenshot na dumating sa akin, no. So uh, pero bago po ang lahat, no, uulitin ko, binabati ko po kayo ulit ng magandang araw ng Sabado. Sana nasa mabuting kalagayan ang bawat isa sa atin. At uh, alam ko, no, na hindi po kumpleto ang Sabado natin kasi wala pong live stream, no? Wala, hindi po natin nakita sa live ang ating Kuya Dave. But uh, sabi ko nga is ganyan talaga, no? May pagkakataon na wala po sila kasi alam natin po na busy-busy po si Tikram. At uh, sabi ko, nagpaalam naman po sila kagabi na uh, wala po silang uh, live ngayon. Sa mga nakakamiss po sa ating Kuya Dave is uh, uh, i-marathon na lang po natin yung mga uh, uploaded videos po niya, lalo na po sa nandun sa Tikram Kids. So ayan. Ang una po dito, no, uh, sabi po ni uh, iwan ko, no, twenty-seven ninety, no, mga bagong-bagong ano tong mga to guys. So siguro uh, sa katulad po ng lagi kong sinasabi, pag may mga bagong commentator, papasukin po natin yung account po nila, titignan po natin when, uh, kung kailan, no, at uh, sabi ko nga kung ito po ay uh, bagong bashers or bagong commentators. Kasi kung makikita po natin yung mga comment niya at kung kailan nagawa yung account niya, diyan po natin, no, malalaman, matutukoy po natin, no, kung uh, sino-sino po sila. So ito po ang sabi ni Ewan ko twenty-seven ninety, no. Sabi niya, dapat po talaga laging ganyan, nakasakasama si Kuya Luis, hindi yung puro Dave lang ipinapakita nyo sa video nyo. Ayan. Uh, sabi niya, uh, dapat daw, no, laging uh, kasakasama si Luis sa mga uh, videos ni Tikram. So, iwan ko twenty-seven ninety. Matanong muna kita ha. Uh, una sa lahat, baka mas magut mas mabuting uh, si Luis muna ang kausapin mo, no, na hindi siya laging nagkukulong or hindi siya laging nakatutok lang sa iPad. Para sa ganun ay pagka may video is lagi po siyang nasasama, di ba? Iwan ko twenty-seven ninety. Ta para namang hindi nyo pinaparatangan si Tikram at uh, lalong-lalo na na hindi nyo pinaparatangan si Dave na uh, pabibo kasi, no, na uh, nagpapa parang uh, gusto niya siya lang, no? Yun kasi ang tinutumbok nyo, no? At uh, ituloy natin ang sabi, halatang siya, siya lang palagi. O, yan po yung sinasabi ko, di ba? Halatang siya lang palagi, no? Ano po bang meron kay Dave na wala kay Luis? Ayan, ang tanong na napakaganda, ang rami, ang rami, no? Ewan ko, twenty-seven ninety, no? Marami pong mayroon kay Dave, no? Na wala kay Luis. Uh, kung isa-isahin po natin, siguro maraming masasaktan, no? Pero ito po ang katotohanan, no? Uh, una sa lahat, una sa lahat, maraming nagmamahal kay Dave na wala po kay Luis, no? Hindi po natin sinasabi na walang nagmamahal kay Luis, no? Mm, pero kung pagmamahal at suporta lang din ang pag-uusapan, no? Wala pa po sa kalahati, baka uh, one-fourth pa lang po, no, ang naabot ni Luis sa mga uh, nagmamahal kay Kuya Dave. Kaya huwag mong tanong, huwag mong matanong-tanong ang ganyan kasi sabi ko nga masakit tanggapin, no? Uh, lalo na ito po ang katotohanan. Pangalawa, no? Ang pangalawa, uh, hindi lang po nagmamahal, no? Uh, kung ang pag-uusapan is uh, yung suporta, no? Yung suporta pa lang, bagsak na bagsak na po si Luis, no? Yung suporta pa lang ng mga nagmamahal kay Dave ay hindi na po, uh, kumbaga wala pa, hindi pa niya na ano yung one-fourth, no? Hindi pa niya naabot yung one-fourth sa mga pag, uh, pagmamahal na ipinapakita, suporta na ibinibigay ng mga uh, nagmamahal kay Dave, kay Kuya Dave, no? So, uh, pangatlo, pangatlo, no? Sa, sa sasabihin na natin, no? <laughs> Sa physical appearance pa lang, no? Masakit po ito, pero kailangan nating tanggapin kasi kayo naman po ang nagtanong, no? Kung ano ang meron kay Dave na wala kay Luis, no? Physical appearance po la, pa lang is magkaiba na po sila, ang laki po, no, ng pagkakaiba. So doon pa lang alam mo na kung ano ang wala at mayroon. Pang-apat, ito ang pinakaimportante sa lahat, no? Ang kalooban, no? Ang kagandahang asal. Hindi ko rin po sinasabi na wala kay Luis, no, ang mga kagandahang asal na taglay-taglay ni Kuya Dave. Pero ang sinasabi ko, no, tignan mo kasing mabuti, no? Uh, yung kagandahang asal ba na sinasabi nyo ay nakikita nyo or pinapamalas ba ni Luis o hindi? Kasi sa amin, yung kagandahang asal na sinasabi namin, no, kaya po namin na uh, minahal si Dave kasi po nakita po namin yung uh, kabutihan ng kanyang kalooban, no. Ipinip, ipinapamalas po niya ito, hindi lang po sa aming mga nagmamahal sa kanya, sa aming mga supporters niya, kundi lahat ng mga taong nasa paligid niya, no. Si Dave ay marunong pong magbigay Marunong makisama, marunong rumispito, mar- marunong pong makikipagkapwa-tao, kilala ka man o hindi. At hindi po siya yung tao na uh, dahil mayroon na po siya, no, may mga material na bagay na po na siya, marami na po siyang material na bagay, financial at uh, pagmamahal, ay hindi po siya yung tao na nagmamayabang, no? Hindi po siya yung tao na uh, alam mo yun, uh, mag-uutos, no, na parang uh, siya yung boss, no? Ayan po ang minahal namin sa batang yan. At uh, isa pa ang talagang uh, uh, sa akin, for me, no, nakita ko kay Dave, no, yung pagpupursige. Nakita ko kay Dave yung katapangan na kahit mahirap ang susuungin niya ay kailangan po niyang gawin, no, para makita niya kung ano po ang kahihinatnan ng kanyang gagawin, no? Kasi kung wala po sa kanya yung pagpupursige, sabi ko nga sa inyo, malamang, no, si Dave ay nandun pa rin po na uh, sa baba, no? Hindi pa rin po nakikita yung Dave na uh, mala-artista, Dave na yung mga yung mga talento niya nga, sabi ko yung mga hidden talent po ni Dave ay na-enhance lahat dahil po sa pagpupursige niya, no? So ayan, no, wala po kay Luis yan. Uh, meron siguro, no, na uh, yung iba, meron siguro yung iba, pero karamihan sa mga nabanggit ko ay hindi ko pa po nakita kay Luis. So uh, pang-apat, no, yung uh, uh, pagmamahal ni Dave. Yung pagmamahal ni Dave sa mga nakapaligid sa kanya. Yung pagmamahal ni Dave sa mga nakapaligid sa kanya, kitang-kita mo through action. Hindi lang po sa salita, no? Nakikita mo kung paano niya i-care, no? Nakikita niyo kung paano niya alagaan, nakikita niyo uh, kung gaano niya kamahal, no, ang mga taong nakapaligid sa kanya. Uh, kasi po ito po talaga ay mahirap uh, tignan kay Luis. Hindi ko po nakita kay Luis yung ganong uh, pakikisama niya sa mga, uh, sabihin na natin, kasi sabi niyo naman na anak din po siya ni Tikram, no? Hindi ko po yun nakita kay Luis yung pakikisama niya, yung pag-care niya sa mga bata, nakakabatang kapatid po nila, no? Ang um, hindi ko rin po siya nakita, no, na kahit man lang pumunta, 'di ba, sa mga naglalarong mga bata, no, yung mga kinupkup ni Tikram na mga bata doon, no? Uh, wala po akong nakitang ganun na pagkakataon kahit man lang sa video, no? Siguro off cam, hindi natin alam kung mayroon o wala, pero sabi ko nga, uh, sa mga videos kasi naglalaro yung mga bata, hindi mo siya makitang lumapit eh, no? Naglalaro yung mga bata, pag dumating po sila, ang nilalapitan ng mga bata ay si Dave. So ibig sabihin, kay Dave po sila malapit. Bakit, no? Bakit kay Dave po sila malapit? Dahil po si Dave ay alam niya po kung paano, no, makibanding, na alam niya po kung paano makisalamuha sa mga batang yun. Kagaya din po ito, no? Sinasabi ko sa inyo na hindi ko nakita si Luis na puntahan niya yung mga maliliit niyang kapatid at kalaro, no? Minsan lang, minsan ko lang nakita ito nung nasa loob lang po sila ng uh, kwarto ni na Nanay Jack at ni Tikram nung naglalaro yung mga bata kasama si Dave, kasama si Tik, nagvi-video noon si Tikram, di ba? Yun lang po ang pagkakataon na nakita ko, no? Pero uh, the rest wala na po, no? Kaya naman pagka dumarating si Dave, si Luis, si Noah, ang sinasalubong talaga ng mga bata ay ang kanilang Kuya Dave, pati yung mga pinsan, uh, pinsan nila, no? Uh, si Dave talaga ang unang sinasalubong po nila, no? Kasi sabi ko, kung ano po yung pinaparamdam mo sa mga batang yan, kung nakitaan ka po nila ng pagmamahal, yung pagmamahal na yun ibabalik din po nila sa iyo. Di po ba? Ganun yun. So, uh, kung sabi ko nga, kung isa-isahin po natin, no, ang wala kay Luis na mayroon kay Dave, matatagalan po ang video natin na ito. So, uh, dyan po, no, iyan na lang po ang example po natin, no, para maintindihan mo. At uh, tuloy po natin, ang sabi niya dito, uh, pareho din naman silang nakatira at nakatira sa'yo at musmus na tinulungan nyo. Huwag nyo din masyadong ini-spoil yang si Dave, baka lumaki, uh, o lumaki ulo sa bandang huli. Yun. Tama, pareho naman silang nakatira kay Tikram, no? Pero ang tanong, <laughs> no? Pero ang tanong, bakit, no? Bakit malayo ang loob, no, ng mga tao, no? Uh, doon na lang tayo sa bata. Bakit malayo ang loob ng mga bata kay Luis? Dahil hindi, ang sagot ko diyan, dahil hindi po siya uh, nakikisalamuha. Kulang po siya, hindi po uh, hindi po rason yung introvert or extrovert yung tao, no? Kung totoo. Kasi sabi mo nga, naki, na, parehas silang nakikitira. Bakit hindi siya ang makisama? Ang gusto niya, ang makikisama sa kanya, yung mga totoong manalastas, ganon. Ang gusto niya, ang makikisama sa kanya, uh, sila Tito John, ganon, sila Noah, ganon. Hin- dapat siya ang gumawa ng hakbang. Kasi siya ang nakikitira. Sabi mo nga, nakikitira, di ba? O, so, uh, dapat, no? Yung tanong mo na yan, uh, masyado mong... Uh, masyado mong pinahalata kung ano ang totoong um, mayroon si Luis, no, na wala kay Dave, kung ano ang mga ugali ni Dave na walang-wala kay Luis, no. Uh, tawag mo ring sabihin na ini-spoil nila si Dave kasi kitang-kita naman si Dave napalo yan ng sinturon, si Luis napalo ba? Hindi, no. Uh, kasi katulad nga ng sabi noon ni Tatay Ram, noon to ah, noon kay Tatay Ram, ay, ay, kay uh, Tatay Ram at Tikpo rin nang galing to, medyo may katigasan ang ulo si Luis, no? Noon to, no, noon. So, uh, hindi ko lang alam ngayon kung nagbago na. Ang katanungan, ang mga sinasabi mong yan, Nagbabackfire po lahat kay Luis. Kasi sabi ko nga, napakangga, napakaganda yung tanong mo eh. Kaya lumabas lahat, no? Ah, hindi pa lahat yan ha, hindi pa lahat-lahat ng wala uh, kay Luis na mayroon kay Dave ay na, na, napakinggan mo. So marami pa po. Kaso nga lang kung uh, isa-isahin po natin yan ay medyo malayo po, no? Uh, ang mararating ng video natin. So ayan, sana, no? Uh, makarating sa iyo ito, no? Uh, iwan ko twenty-seven ninety. Sino ka man na nag-comment nito, sana makarating ito sa iyo at uh, ikaw mismo ang makapatunay sa aming sinasabi, no? Sinasabi, di ba? Uh, ito naman, iti, ang sabi naman ni sagot dito ni ano, ni Marianette Marianite Mari, Marianite uh, Marian Atienza, Marian Atienza, no, fifty-three ninety-nine ang sabi niya. Yes, sabi naman nito ni Marian Atienza na uh, fifty-three ninety-nine sa sinabi ni uh, iwan ko, no. Ang sabi niya, yes, favorite of the family si Dave. Naawa ako kay Luis. Ayun. See, tingnan mo ang mga ganitong klaseng ano, no, pag may sinabi yung isang kasama nila, sabi ko nga sa inyo, post ko, comment ako, no? Post mo, comment ako, no? Tayo-tayo na lang ang magsasagutan. Ito po ang nangyayari, no? Sabi ni Marian Atienza, no? Yes, favorite po nila si Luis, no? Sa, ay, si Dave sa family. Naawa ako kay Luis kasi anak-anak din naman siya, no? Kas, kasi it can cause bad effect sa persona, personal ni Lo, Loos. To compare, no? To compare, oh. Wag ka na kasing magtag mag-English, ikaw talaga, oh. Ang hirap intindihin tong English mo. Uh, spelling, Diyos mio. To compare, ang compare, C O M P R E. Compare, compare, no? To compare. And to feel na mas ahead sa atensyon si Dave, no? Alam nyo, itong sinasabi nyo ito na nagkukus po sa personality ni Luis, kayo mismo ang gumagawa. Hindi po sila Tikram, hindi po si Dave, hindi po kung sino-sino pa man. Kayo po, no, ang nagpaparamdam, no? Kasi yung nababasa niya po sa inyo, yun po ang ginagawa niya, no? Di ba? Uh, Marian Atienza, at uh, kagaya nga ng sabi mo, hindi naman siguro paborito, no? Pero uh, dahil po si Dave, uh, kay Dave po nila nararamdaman, no, na yung totoo na pag-acceptance, yung totoo na pagtanggap, no? Uh, na sila na ang pamilya, kaya ganyan siguro. Kasi si Dave, sabi ko nga sa inyo, marunong po siyang makibagay. Alam niyo pa, alam po niya kung paano sumayaw sa isang tugtugin, no? At yung pagka-apekto ng personality na sinasabi mo ni Luis is uh, uh, siguro, sabi ko nga, Kay Luis nyo na lang po sabihin yan kung uh, saan siya naapektuhan, kasi ever since, no, ever since nung batang-bata pa siya, hindi naman po ganyan. Pero nung nagkaroon na po ng maraming uh, uh, nagkaroon na rin po siya ng fan page, saka lang naging ganyan si Luis, no? Nagka, kasi uh, alam nyo, saka lang din nagkaroon ng bashers, no? Nung may mga nung may fan page na po si Luis. Iisang fan page ni Luis lang yan, ha. Pero matapang sila na makipagbardagulan sa mga fan page ni Dave. Di po nila iniisip, no, na ang babagsakan po ng mga pambabali, pambabash po nila kay Dave ay si Luis. So, uh, sa inyo po ang problema kung bakit po naging ganyan si Luis. At uh, sabi nga po natin, Luis is not interested for anything, no? Uh, uh, he's only interested, no? Sabi ko nga sa kanyang tablet, no? Uh, magmumuni-muni lang siya sa kanyang tablet at sa kanyang pag-aaral. The rest, wala na po, hindi na po siya interesado. This is my only opinion. Kasi ito po ang nakita ko sa kanya, uh, sa personal, nakita ko sa kanya sa mga videos, no? At not only me, marami po, no? May mga kaibigan po tayo na laging pumupunta doon. At uh, sila din po ang nagkukwento kung ano yung personal opinion po nila tungkol kay Luis. Tanggalin na po natin yung bias-bias, no? Oo, bias ko si Dave. Pero kung titignan po natin yung mga napapanood po natin, titignan po natin yung mga nalalaman po natin, titignan po natin yung experience, experience po natin sa pagpunta po natin doon, uh, magkakaroon po tayo ng sariling uh, say, opinion tungkol sa mga batang yan. So, ayan po, no? Uh, sabi naman ni Sabi naman ni Shannon, no? Shannon, no? Shannon, na twin, uh, twelve eight eight eight, no? Ang sabi niya, mas madami at malaki yata magbigay sponsor ni Kuya Dave. Kaya kailangan yata lagi siya kasama sa video. Ayan. Ang rason na naman ito, hindi po sila hindi po sila makamove on, no, sa mga sponsors ni Dave, no? Hindi po nila maiwan-iwan, no? Uh, yung uh, usapin na yun. Opo, no? Kahit uh, saan nyo tignan, kahit saan ang gulo nyo tignan, balik-balik rin nyo man ang uh, uh, YouTube uh, channel ni Tikram. Uh, hindi po maipagkakaila yan na uh, hindi lang mas malaki, talagang uh, wala kayong habol, no? Kung titignan po natin ang mga sponsors na nagbibigay na galing sa uh, nagmamahal kay Dave, kung titignan po natin, hindi po kayo makakahabol. Kaya huwag nyo nang sabihin na mas malaki yata. Talagang malaki ang lamang, no? Malaki po ang lamang. Kaya huwag na kayong magtaka at uh, kami hindi po namin hinihiling na uh, si Dave lang ang i-upload ni Tikram, no? Si Tikram ang may-ari ng video. At tanungin nyo mismo rin, kagaya po ng sinabi ni Dave sa kanyang nanay, Si Luis lang ang makakasagot ang lahat ng katanungan nyong yan, no? Hindi, huwag nyo kung ibato kay Tikram, huwag nyong ibato kay Dave kung bakit wala si Luis sa mga videos, no? Kailangan puntahan nyo si Luis, kausapin nyo, anong nangyari Luis? O bakit ganito Luis, di ba? Na, di ba may pahamon-hamon pa kayo na kailangan ibigay na kay na ibalik na ni Tikram si Luis para hindi kawawa doon sa loob ng Manalastas family. What happened? No? What happened? Anong nangyari? Anong nangyari? Hanggang salita lang kasi kayo, wala kayong gawa. Kailangan gumawa kayo, no? Hindi yung puro kayo uh, putak dito, putak doon, no? Umaksyon po kayo para sa inyong sinusuportahan. Huwag pong uh, hindi nyo nakita si Luis sa video. Kasalanan ni Tikram, kasalanan ni Dave, kasalanan ng mga sponsors ni Dave, no? Huwag pong ganyan. Kawawa po ang batang sinusuportahan nyo, sabi ko nga. Kaya nagkukus po ito, no? Na instead na magpakita po sa inyo, uh, para naman po makagaan sa kalooban nyo, no? Kasi sabi ko nga, that is uh, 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 one of the differences of uh, Dave and Kuya Dave, no? Sa attitude pa lang po si Dave willing, no? Si Dave willing po na magsakripisyo si Dave uh, para po sa kanyang fans, sa, sa mga supporters, no? Si Luis, you cannot, no? Na hindi ko po uh, makikita na mayroon po siyang willingness uh, na gawin ang mga ginagawa ni Dave. Si Dave kahit may sakit yan, gusto niya kahit man lang san, saglit lang is magpakita sa videos dahil po sa kanyang mga supporters na nagmamahal sa kanya. So si Luis, hindi mo yan makikitaan, no? Uh, see? Nang sabi niya dito, isa ako sa nagmamahal ng todo kay Luis, sana makita kita Kuya Luis. So ang galing, isa ka pala sa nagmamahal ng todo kay Luis, pero ang gusto mo lang is uh, makita lang si Luis. Bakit hindi mo sabihin na sana makatulong din ako kahit papaano sa'yo Luis, no? Kasi yun naman talaga eh, kaya nga tayo nagmahal, kaya nga tayo sumuporta, no? Para kahit papaano is uh, uh, sabi ko nga, hindi man tayo makapagbigay ng financial, no? At least makapagbigay tayo ng moral, makapagbigay tayo kahit man lang sa panunood natin, no? Sa channel na kung saan nanggagaling ang pinagpapaaral nila kay Luis, ang pinapakain nila kay Luis, no? Ayan. So, marami, marami kasi kayong uh, hanas na hindi nyo naman iniisip. Kaya nagbabackfire po sa inyo ang mga ito, no? Uh, napakadaling uh, magsabi, napakadaling uh, mambas, pero, no, ang mga ibinabato nyo na mga salita ay para din po sa inyo at para kay Luis. Pasensyahan na po, sabi ko nga, uh, kung noon is uh, medyo ang lagi kong sinasabi sa aking live ay huwag na pong patulan ang mga ganitong klaseng tao, no? Matagal ko pong uh, sinasabihan ang aking mga viewers sa live, uh, live stream ko na kung nakakabasa po kami ng mga ganitong comment ay hindi na po kami papatol.
No, kaso nga lang, ah, dahil siguro sabi ko dahil nakikita nyo siguro na ah, hindi kami masyadong ah, pumapatol sa inyo, kaya talagang namimihasa kayo, no? Ah, comment na lang kayo ng comment kahit hindi na po talaga totoo. So this time is ah, kahit papaano, no, para naman masampal din po kayo ng katotohanan sa mga pinagsasabi nyo. Sige, sabi ko sa kanila guys is ah, ah, go ahead, no? Sumagot tayo, pero in a good way, no? Hindi kagaya ng sinasabi nyo, no? Hindi kagaya ng pagko-comment nyo na puros kayo ah, balasubas. Kung ah, anong ah, mapapala nyo dyan ay hindi ko alam, no? Pero ito lang ang nakikita ko, iisa lang po, no, ang nagsasuffer sa mga ginagawa nyo, si Luis lang, no? Sa kasusulsul nyo, sa kapwa nyo, supporters, no? Na ultimo nanay ni Luis, pamilya ni Luis ay nadadamay sa kasusulsul nyo. Anong nangyayari? Instead na yung mga supporters na iba ni Luis ay uh, andyan pa rin sa inyo, wala na. No, andyan pa rin sana sa inyo. Ma- mayroon talagang mga supporters si Luis, sa totoo lang, na ayaw po sa mga ginagawa nyo. Pero dahil po sa pagmamahal po nila kay Luis ay nag-i-stay sila sa fanpage nyo. Kaso nga lang, sumusubra na po kayo, no? Ginamit nyo na po ang pamilya ni Luis, ginamit niya na po ang nanay ni Luis, na ang nanay naman at kapatid ni Luis nagpagamit sa inyo. Yan po ay ang pansarili nyo lamang ah, kapakanan, pansariling interes nyo lamang ang inyong iniisip, hindi nyo iniisip yung kapakanan ng bata na kanyo nga ay mahal na mahal nyo at ah, sinusuportahan nyo, no? So instead na matulungan nyo si Luis, hindi po, no? Ah, sabi ko nga, kami po ang tinutulungan nyo kasi kami ang nagwawagi, no? Nasa amin ang huling halakhak. Sabi ko nga, ah, kahit din, sabi ko, kami hindi kami nakikipagkumpetensya sa inyo, no? Kasi ah, sabi nga namin, hindi po kayo makahabol kung kumpita- kompetisyon lang po ang pag-uusapan po natin. Mahirap po kayong humabol, no? Talagang hindi lang mahirap, talagang hirap na hirap po kayong humabol sa mga supporters ni Dave, no? Kaso nga lang kayo ang gumagawa ng paraan para ang labas, no, nito ay kompetisyon, no? Although sabi ko nga is ah, ah, nananalo lang kayo eh sa pambabas kasi kami hindi namin kayo katulad. Ang ugali nyo hindi namin ugali, no? Doon lang po kayo lamang sa aming, pero sa lahat na hindi po kayo makakalamang. Kaya huwag nyo po kaming susubukan. Huwag nyong ah, subukan na makipagkumpetensya sa mga supporters ni Dave, no? Ah, huwag nyong subukan na ah, pagkumpetensyahin sina Dave at si Luis, no? At huwag nyong subukan na i-compare si Dave kay Luis kasi ang laki ng pagkakaiba. Dave is Dave, no? Luis is Luis.
no? Luis is uh, nasa behind lang po siya ni Dave, no? Hindi mo siya, hindi mo pwedeng i ilagay na parehas po sila. Ang laki po ng pagkakaiba, pasensyahan na po, no? Sorry po, pero totoo po to, no? Uh, sa Manalastas family, alam ko may manunood po dito, pasensya na po, pero ito po ang opinion ko, no? Hindi po pwedeng sabihin nila na parehas si Dave at si Luis, ang laki po ng pagkakaiba. Uh, hindi po ako galit kay Luis, hindi po rin ako inis, no? Ang kinakainisan ko po talaga is it kayo, mga supporters ni Luis, na uh, gumagawa ng paraan para lang po uh, maibos nyo, no? Ang pagkakaala nyo, pagkakaakala nyo, maibos nyo si Luis sa mga pinagsasabi nyo. Pero lalo pong, lalo po siyang naida-down sa mga pinagsasabi nyo. Kasi sabi ko nga, uh, pinagkukumpare nyo yung dalawang bata eh. Kumpre pala, kumpre. Nasabi ng isang kasama nyo, pinagkukumpare nyo yung dalawang bata. So kayo po ang gumagawa ng paraan kung bakit ang uh, pakiramdam ni Luis is uh, uh, walang-wala siya, no? 'Di ba? Kayo po ang uh, dahilan kung bakit sabi nyo nga hindi laging uh, navi-video si Luis dahil hindi naman kayo nanonood, no? So kayo po ang dahilan, no? Uh, kung bakit hindi umaangat si Luis. Kayo, kasi kayo naman ang nangda-down sa kanya, no? Uh, alam nyo, palitan nyo yung ugali nyo yan, no? Kung uh, uh, gusto nyo pong maging, uh, sabi nyo nga, para pantay si Luis at si Dave, no? Try to support Luis, not to down anything, no? I-suportahan nyo si Luis, no? Na hindi nyo uh, galawin, hindi nyo pwedeng i-down si Dave kasi dyan po lalong bumabagsak si Luis. So, ayan, mga supporters, mag-ingat-ingat minsan kasi ang mga lumalabas po sa bunganga natin, dyan po tayo nakakasakit, no? Hindi lang uh, sa amin, ano problem sa amin, nasanay na po kami sa inyo. Pero ang tignan nyo yung kapakanan ng sinusuportahan nyo, no? Uh, kasi nga po, sabi ko, yung mga lumalabas po sa bunganga nyo, bumabagsak po kay Luis at sa inyo, no? So, uh, uh, thank you, no, sa mga kaibigan po natin na nagpapasa sa atin ng mga ito, no? At sa mga hindi pa po nakapanood ng mga upload videos ni uh, Kuya Dave, no, puntahan nyo po ang Tikram Kids, nandun po yung mga upload videos niya. May bago po kaninang umaga, yung naglaro po sila ng basketball ng Ninong Francis niya. Uh, support po natin yon, no? Tulong-tulong, pakita po natin ang full support po natin na mga nagmamahal kay uh, Kuya Dave, no? At uh, God bless po. Kita-kita po tayong lahat mamayang gabi sa ating live stream, mga nagmamahal at uh, supporters ng ating Kuya Dave, no? At ingat po kayo palagi and bye. See you.